Tayo po ngayon ay magtatop overhaul ng Rouser 135. Kung gusto mo itong matutunan ay panoorin mo lang itong video ito dahil ituturo ko po yan sa inyo step by step. So okay, chinecheck na po natin kung ano po yung problema, kung bakit siya maingay. Ito po yung isa sa dahilan na nakita natin, yung bearing po ng kanyang camshaft po is kalog na po. So nakikita po ninyo, umuuga po yung camshaft, dapat po wala pong ugayan. So okay, kinalas na muna natin yung tambucho. Yan po ang top dead center ng cam gear. Bago po tayo tuluyan magkalas, tinitignan po natin kung naka-timing po yung motor. So okay, tinanggal na po natin yung cam gear. At dito po sa part ng video na to, kitang-kita po natin na kalog po talaga yung bearing. Isa po ito sa dahilan kung bakit po maingay ang motor. Dito po sa part ng video na to, napuna po natin na parang may kulang po. So nawawala po yung plate sa kanyang ibabaw po. So yung plate na yun, ayan po, pinakikita po natin sa litrato kung ano po yung plate na nawawala.
Ibabaw. Pa, yung May takip na dito, di ba? Oo, yung bakal. Oo.
So yung plate na yun, yun po yung bumabasa ng langis sa ating camshaft and rocker arm.
Parang washer na niya yun.
So posibleng isa po yun sa dahilan kung bakit po nasira yung bearing ng camshaft. Okay, tinanggal na rin po natin yung cylinder block. So kita natin maraming gasgas po yung piston, so posibleng ito po ay nag-overheat. Ayan din po, kitang-kita din po natin na madami pong gasgas yung block. So okay, tinanggal na natin yung kickstarter. Okay, bubuksan po natin yung kanyang panggilid. Mahalaga rin po na pagka tayo po ay nagbabaklas na po ng crankcase cover, iwasan po natin mabunot yung shaft po ng kickstarter. Para iwas abala na rin po pagka nag-a-assemble na po tayo. So okay, kakalasin na po natin yung kanyang clutch housing. Pabaliktad po ang ikot ng nut niyan. So ang paluwag po niyan is clockwise po. Okay, tinanggal na po natin yung kanyang clutch housing. Tinanggal na din po natin yung timing chain. So magpapalit po tayo ng timing chain. Sa pagbabaklas po ng lock po ng piston, so mahalaga po na magsapin po tayo ng basahan, baka po yung lock is mahulog po sa loob ng makina.
Okay, madaming gasgas. So, dyan po sa part ng video na yan, tayo po ay nagkakalog po ng connecting rod. Tinecheck po natin kung may problema po yung connecting rod. At goods naman po, wala naman po siyang problema. So, okay, nililinis na po natin yung mga dinadaanan po ng langis. So, dyan po sa part na yan, dyan po yung bomba ng langis, nililinis po natin mabuti. So, dapat po lahat po ng butas is makita natin na dumadaloy po ng maayos yung langis. So, hayan na po yung oil pump, binalik na po natin. Nagsapin po ulit tayo ng basahan dahil magkakabit naman po tayo ng piston para po dun sa lock, baka po mahulog sa loob ng makina. So, yan po ang markings niyan. Yan yung intake and exhaust po. Ayan, mahalaga po yan. Di po siya pwedeng mabaligtad. So, okay, nilagay na po natin yung pin ng piston. At nilagay na po natin yung lock. So, kaya po tayo nagsapin ng basahan para dyan po sa pagkakabit ng lock, maiwasan po natin mahulog sa loob ng makina. So, okay, tinutulak po natin yung pin ng piston para masigurado po natin na nakakabit po yung mga lock. Nakakabit sila ng maayos, hindi makakalas. So, okay, nilangisan na po natin yung block, ikakabit na po natin. So, ito ay pampadulas po para hindi po pwersado yung piston ring habang kinakabit po natin sa block. Okay po. Ayan, at naikabit na po natin. Ngayon naman po, tayo po ay magpapalit ng bagong cylinder head. So, yun po ang gusto ng may-ari, palitan na po siya ng bagong cylinder head. So, isa-isa po natin tinatanggal yung engine valve. So, ganyan lang po ang pagtatanggal ng lock ng engine valve. So, dito sa part ng video na to, kung medyo nahihirapan tayong magets, pwede natin itong paulit-ulitin para maging guide po sa ating pagbabaklas. Ayan po. So, kayang-kaya mo yan. Lahat naman po tayo ay dumaan po sa pagiging beginners. Sa una, medyo mahirap pero kaya natin yan. Tayo po ay maghahasa na po ng barbula. So, dito po sa part ng video na to, ito pong Rouser 135 is 4 valve po. So, napakahalaga po na tandaan natin kung saan nakapwesto yung barbula na hinasa natin. So, okay, gagawin po natin guide dito sa part ng video na to, yung isang cylinder head na pinagpalitan po natin. So, tignan po muna natin dito kung paano po maghasa. So, ayan po. Ganyan po maghasa. Gagamit po tayo ng grinding compound tapos maghahasa po tayo. Ayan. So, pinakita ko lang po siya ng sa ganyang posisyon pero mas maganda po talaga yung pataob. Ayan, nakataob yung block. Mas komportable po. Sorry, cylinder head po. Cylinder head. Mas maganda po na nakataob po yung cylinder head.
Para makapaghasa po ng maayos. Mas komportable po. So dito sa part ng video na to, ginawa po nating guide yung isa pang cylinder head para malaman natin kung saan nakapwesto yung hinasa nating valve. Hindi po kasi siya pwedeng magkapalit. So okay. Doon siya nakaposisyon po. Ayan, yan po ang ginawa nating guide. Dahil ito po ay 4 valve. Hindi po siya kagaya ng mga motor na 2 valves. Madali lang pong tandaan dahil hindi naman po magkasinlaki yung intake and exhaust. So ayan. Yun po yung ginawa nating guide. Okay, so kagaya nga po ng sinabi ko, yung 2 valves po, yan po yung intake, yan po yung exhaust, hindi magkasinlaki kaya hindi po tayo pwedeng magkamali. Dalawang barbula lang yan. Hindi po kagaya sa 4 valve na napakahalaga po na matandaan natin kung saan nakaposisyon po yung barbula na hinasa natin dahil dun po siya nakalapat para siguradong walang singaw. So okay, hinasa na po natin yung pangalawa. Okay po. At pagkatanggal po niyan, lilipat natin dun sa kabila, yun po yung ginawa nating palatandaan. So okay, ang mga Pinoy para-paraan lang yan. <laughs> Okay. Tapos hinugasan na po natin. So hinasa po natin yung apat na barbula, hindi na lang po natin pinakita sa video. Tapos isa-isa rin po ang kabit niyan, kailangan alamin natin kung saan sila dapat nakaposisyon. So okay, ayan po. So doon natin siya ikakabit. Ayan. So kinuha natin yung isang cylinder head. So kulang ng isa doon sa kabila. Yun po yung nilagay natin dito sa kabila. So ganyan po ang posisyon. Yan po ang ginawa nating palatandaan. Okay, naglagay tayo ng tela sa ilalim. So dito po sa part ng video na to, panoorin lang po nating mabuti kung paano naman po ibalik yung lock. So okay. Sabi ko nga po, tayong mga Pilipino, madali naman tayo matuto. Kayang-kaya natin yan. So kung medyo nahihirapan po tayong sundan yung video, di naman masama kung paulit-ulitin po natin. Ito po ay guide lang po. So ayan po, nakakabit na po yung valve seal. Okay, nilapat natin yung basahan ulit sa ilalim. At ayan po, yung valve spring, nilagay na natin. Yan po yung lagayan ng lock. Ayan po yung lock, dalawang piraso yan.
Tapos, lalagyan po natin yan ng plastic sa ibabaw. Ayan, okay. So, ganyan po ang posisyon habang di pa nakakabit. Lalagyan natin ng plastic sa ibabaw. Tapos, didiinan po natin ng socket. Ayan po. At okay, ayan po. Nakakabit na po yung lock. So, dapat ganyan po ang posisyon niyan pagka nakakabit na yung lock. So, okay. Di ko na pinakita po kung paano po ikabit lahat ng engine valve. So, pare-parehas lang sila ng diskarte kung paano ikabit. Ngayon naman po, tayo po ay nagli-leak test. So, naglagay po tayo ng kerosene dito sa ibabaw. Ngayon po, i-sprayan po natin yan ng compressor. Kailangan wala pong bubble. Ayan. So, yung kabila din po, i-sprayan din po natin. Okay, wala din pong bula o bubble. Paano naman po kung tayo po is wala po tayong compressor? Paano naman po ang diskarte ng leak test para malaman natin kung singaw ang barbula? So, bali ganyan naman po, kung wala po tayong compressor, lalagyan lang po natin siya dyan. Pwedeng kerosene, pwedeng gasolina ang ilalagay po natin. O, mas maganda kung gasolina or kerosene, kahit alin po. Ayan. Pupunuin po natin yan. Ayan po. Tapos, dyan po sa mga barbula na yan, makikita po ninyo dyan kung mamamasa siya or may tutulo. Pag namasa or may tumulo, singaw po yun. So, yun po ang dahilan kaya po hinahasa. So, okay, mag-a-assemble na po tayo. Hinugasan na po natin yung mga pyesa. Ayan, nilagyan na po natin ng langis. Bago na po yung bearing ng camshaft. Napalitan na po natin siya ng bearing. Ayan po, nilagyan na po natin yung lock. Nagpalit po tayo ng bagong rocker arm dahil bukod po sa may konting kalog na po yung roller, yung pong kanyang mga stick bearing o pin na nasa loob ng rocker arm is kulang-kulang na po yung sa luma. Kaya isa na rin po yung sa dahilan kaya nagpalit na po tayo. At yung roller po meron din pong konting kalog. So eto po yung luma. Kung makikita nyo, yung mga stick bearing po dun sa loob is kulang-kulang na po. Pagka ganun po, medyo malikot na po ang galaw ng rocker arm, maingay po pag ganun. Ayan po, nilagay na po natin yung bago. At yung isa pang rocker arm, pinalitan na rin po natin. Okay, nagkabit na po tayo ng timing guide.
Mga dowel pin nilagay na natin, tsaka yung cylinder head gasket. At nilagay na po natin yung cylinder head. So okay, yan po yung plate na nawawala. <laughs> Nakabili tayo ng bago kaya nilagay na po natin. Mahalaga po yan dahil yan po yung bumabasa ng bearing ng camshaft and rocker arm. Ayan po, kinabit na rin po natin yung timing chain. Ayan po yung spacer po ng cam gear. Ayan, at kinabit na rin po natin yung cam gear. So okay, yan po ang top dead center. Tiniming po natin ulit. At ito naman po ang top dead center naman po ng magneto. So dapat nakatiming sila magkasabay po. Parehas, parehas po silang nakatiming. So yan po yung washer. Baka mabaligtad po tayo ng kabit. Mahalaga po yan. Yung may uka, yun po yung sa loob. Ayan. So bali pa ganyan po ang kabit. Pag nabaligtad po, uuga po yung cam gear. So ganyan naman po pagkasisikipan, kukontrahin dun sa ilalim, tapos pipihitin sa ibabaw. Ganyan po pagkasisikipan. Okay. Yan na po yung timing chain tensioner. Nagpalit na rin po tayo ng bago. So, okay po. Ayan po. Iakabit na po natin. Yan po ay automatic po na nag-a-adjust. Ganyan po ang original na timing chain tensioner po. Yung stock. Okay po. At nilagay na natin yung tornilyo para walang tagas. So, yan po yung mga clutch lining. Hugasan po natin. Hindi po tayo nagpalit ng clutch lining dahil okay pa naman po yung lining niya. So, hinugasan lang po natin bago ibalik. So, yan po yung gear ng oil pump. Binalik na natin. Sa pagkakabit po ng clutch housing, ingat po tayo. Minsan po, pagka bigla natin yung ipinasok, nababali po yung gear ng oil pump. So, okay. Yan, yung pag nagbanggaan po yan, delikado po yun, nababali po yung gear ng oil pump dahil plastic lang po yun. So, ingat lang po pagbabalik. So, ayan, okay, kailangan nakatiming yan. Merong washer, nilagay na natin. At inassemble na po natin yung mga lining po. Ayan po. So, salitan lang yan. Una, clutch lining, tapos kasunod po yung plate na bakal. Alternate lang po. At ayan. Okay. Sa paglalagay po ng tornilyo, wag po muna natin masyadong hihigpitan. Ikakabit lang natin yung tornilyo. Para mas madali po natin maisalpak na maayos yung lining.
So ayan, nilagay na muna natin yung spring. So okay, yan nga po yung sinasabi ko sa paglalagay po ng tornilyo, huwag masyadong mahigpit. Yan. So kakamayin lang muna natin. So bakit ganon? Para po dito, pagka ikakabit na po natin yung lining, mas madali po. Ayan. So panoorin lang po natin mabuti. Meron pong isang lining dyan na nakalihis. Yung pinakang huli po. Okay, ayan. At okay, naipasok na natin. So may isang pirasong nakalihis po. Diyan pa lang po tayo maghihigpit. So ayan, hinigpitan na po natin. Tapos nilagay natin yung washer. Yan po yung nut. So kagaya nga po ng sinabi ko kanina, clockwise po yung paluwag, counterclockwise po yung pahigpit. So baliktad po talaga ang pihit ng nut po ng clutch housing ng Rouser 135. Pabaliktad. So okay. At nilagay na po natin yung bearing. Yung washer sa kickstarter, nilagay na din po natin. At yan po, mahalaga po yan, huwag po natin kakalimutan. Kailangan maikabit natin yan. Dinadaanan po yan ng langis. At kinabit na po natin yung crankcase cover. Kinabit na po natin yung clutch, oil filter. So okay, pinalitan na rin po natin ng bago yung tube na yan. Ngayon po, nag-a-adjust na po tayo ng engine valve. So kailangan po naka top dead center po yan ha. So ang valve clearance po ng intake is 0.10 mm. Yan po ang ginamit natin na valve clearance. Mahalaga po na meron po tayong feeler gauge. Okay, sa exhaust naman po is 0.15 mm po. Yun po ang ginamit natin valve clearance para sa exhaust. At pagkatapos po nito, ito po ay itetesting na po natin.